Mr. President, I move that we transfer from the calendar for ordinary business the calendar for special orders committee report number 6 on Senate Bill number 1482. This is the bill on the Classroom Building Acceleration Program, or CAP. So moved, Mr. President.
Any objection? Hearing none, the motion is approved. It's transferred.
Mr. President, I move that we consider Senate Bill number 1482 under Committee Report number 6.
Any objection? Hearing none, motion is approved. Consideration of Senate Bill 1482 is now in order. The Secretary is directed to read the title, only the title, without prejudice to inserting into the records the whole text thereof.
An act establishing the Classroom Building Acceleration Program, CAP, under the Department of Education, authorizing local government units and civil society organizations to undertake classroom construction projects.
Majority Leader.
To sponsor the measure, I move that we recognize Senator Bam Aquino, the chairperson of the Committee on Basic Education. So moved, Mr. President.
The Chairman of the Committee on Basic Education, Senator Bam Aquino, is recognized. You have the floor.
Thank you, Mr. President. Mr. President, mga kababayan at kapwa ko Pilipino, magandang magandang hapon po sa ating lahat. The Committee on Basic Education is pleased to present Senate Bill 1482 under Committee Report Number 6, otherwise known as an Act Establishing the Classroom Building Acceleration Program, or CAP, under the Department of Education, authorizing local government units and civil society organizations to undertake classroom construction projects, or the CAP Act. Una po sa lahat, nais po natin pasalamatan ang Philippine Institute of Certified Quantity Surveyors, ang Yellow Boat of Hope, Hope Foundation, ang At Buhay Foundation, si Architect Peach Buencamino, at si Mr. Lucky Calotes or si King Lux, para po sa pagdalaw ngayong araw at sa pagsuporta at pag-volunteer dito po sa pagbuo ng ating panukalang batas. Dear friends, our sponsorship of this bill comes at a time when our nation is in crisis. Naibulatlat po ang issue ng maling paggamit ng flood control budget dito po sa Senado at sa Kongreso at nailantad po sa ating lahat ang karumal-dumal na korupsyon sa ating gobyerno. Pero nais po nating ipaalala na may isa pang krisis sa ating bansa. 2 months ago, nagtalumpati po tayo tungkol sa EDCOM report at ang nakalagay po doon na 165,000 na kulang na silid-aralan sa ating bansa. Noong Oktubre, nalaman po natin sa DPWH hearing na 22 pa lang ang naitatayo ng national government.
Kahit po si Secretary Dizon na bago pa lang sa DPWH, nagulat, napasigaw, totoo ba to? Ang nakaplano po ng DPWH for this year ay 1,700 classrooms. And up to October of 2025, 22 pa lang po ang nabuo po nila. Pero kahit naitayo po nila ang buong 1,700 classrooms, kita naman po natin kulang na kulang pa rin yan pagdating sa national gap po natin. Sinabi ko na po dati na ang hinala po natin mas malaki pa talaga ang kulang. Meron pa pong mga classroom na overcrowded at nagsishifting. Meron pong mga sira-sira. Meron pong nakundina. At alam din po natin na lalaki at lalaki ang gap na ito kung hindi po natin aaksyonan. Sa current backlog na 165,000 classrooms, kasama po ang mga classroom na ikokondena at para sa mga bagong estudyante, lalaki at lolobo ang classroom gap natin mula 165,000 magiging 219,000 by 2028 kung hindi po tayo aaksyon. Noong Hulyo, nanawagan po tayo na magsama-sama tayo para tugunan ang krisis sa edukasyon at ilipat na ang pondo para sa flood control patungo po sa edukasyon. Ngayong Nobyembre, nananawagan po muli tayo. Ang kailangan po ng ating bansa at ng ating kabataan, edukasyon at hindi korupsyon. At alam po natin na hindi tayo nag-iisa sa panawagang ito. Marami po dito sumang-ayon, sumuporta, pati po si DepEd Secretary Sonny Angara, pati rin po ang Pangulo sumang-ayon sa ating suhestyon na tanggalin ang responsibilidad sa pagtayo ng classroom mula sa DPWH at ibigay sa mga LGU at civic organizations na meron ng karanasan sa pagtayo ng classroom. Mula po noon, halos 800 mayor, 800 po na mayor at LGU official ang nagpahayag ng kanilang suporta para po sa pagpasa ng CAP Act. At naniniwala po tayo na kapag sabay-sabay ang paggawa ng classroom, may tsansa tayong masolusyonan ang napakalaking problemang hinaharap ng ating mga kabataan. Para buuin po ang CAP Act, nagtrabaho po tayo kasama ang iba't ibang grupo para masigurado ang tamang plano, tamang presyo at tamang disenyo ng mga classroom. Sa ating hearing, technical working group session at konsultasyon sa mga NGO, engineer, architect, quantity surveyor at iba pa, naramdaman ko po ang gigil ng taong bayan na mabigyan ng solusyon ang krisis na ito.
Sa ating panukalang batas, sinisigurado po natin na sa halip na substandard, overpriced at kulang ang mga silid-aralan, ang pagpapatayo po ng classroom ay dapat, unang-una, nasa tamang presyo at pangalawa, nasa tamang panahon. Una po, tamang presyo. Isa po sa ating pangunahing tanong nung inihain po natin ang batas na ito, kung bakit magkaiba ang presyo ng DPWH doon po sa presyo ng mga LGU at mga NGO. Sa presyo po ng DPWH, mula 2.5 million to 4 million pesos ang bawat classroom. Pagdating sa LGU at NGO, di hamak mas mababa po ang presyo nila. Ang solusyon po sa CAP Act, price ceiling, base po sa disenyo na pinaghirapan ng iba't ibang eksperto sa pribadong sektor. Pasok sa minimum standards ng DepEd pero nasa presyong 1.8 million per classroom po lamang. Average po yan. This is roughly, on average, around 55% less than the original government cost of DPWH. Yung bagong disenyo, standard and specification ng classroom ay may regular review kasama ang mga eksperto mula sa pribadong sektor para maiwasan ang overpricing ng classroom. At naglagay rin po tayo ng probisyon na required isapubliko ng DepEd ang mga dokumento ukol po sa pagtayo ng classroom sa ilalim ng ating batas para mabantayan ng taong bayan ang ilalaan na pera para po sa pagtayo ng silid-aralan. Pangalawa po, second salient feature, sa tamang panahon para sa agarang pagsara ng classroom gap. Tamang presyo, tamang panahon. Binuo po natin ang batas na ito para sa decentralization ng pagtatayo ng classroom. Ibig sabihin po, sa ating panukalang batas, may pagkakataon na magtayo ng classroom ang mga LGU at CSO at hindi na po kailangang hintayin ang DPWH. Bukod po dito, binibigyang prioridad ang pagpapatayo ng classroom sa mga lugar na handa na magpatayo. Ibig sabihin po, mapapabilis ang pagtayo ng classroom dahil sabay-sabay po tayong nagtatrabaho. Uulitin ko po, 165,000 ang classroom gap po natin. At lalawak ang gap po na ito dahil po sa condemned classrooms, population growth, at sa failure to build on time and on target. Dagdag pa po dito ang mga classroom na nasira dahil po sa bagyo at apektado ng mga lindol. Lolobo po ito to more than 200,000 in 3 years kung hindi po tayo gagalaw. Kung nais po nating maisara ang classroom gap by 2031, in 6 years, pakiwari ko po, kailangan po natin magbuo ng 39,000 classrooms kada taon. Take note po, Ang target po for 2025, 1,700 classrooms po lamang. Kung ganyan lang po ang target natin, tila imposible po masara ang classroom gap. Pero kung nais po natin itong maisara in 6 years, kailangan po natin magbuo ng 39,000 classrooms per year for 6 years. Ang presyo po nito, roughly, nasa 90 billion pesos kada taon. Or to close our classroom gap, kailangan po natin ng 540 billion sa loob ng 6 na taon. Nakakalula po ang presyong ito. Napakalaki po ng pondo. Pero alalahanin po natin, yung original na pondo ng flood control para po sa 2026 budget ay 252 billion. Parang kalahati na po ng presyong kailangan natin para sa classroom gap. Siguro po, kung kaya nating originally mag-budget ng ganong kalaki for flood control, kaya naman po natin mag-budget ng tamang presyo para po sa classrooms ng ating kabataan. Sabi nga po, kung gusto, may paraan; kung ayaw, maraming dahilan. Yan po yung challenge na hinaharap po natin. Hindi lang po yung pagpasa ng bill na ito, kung hindi tamang pagpondo ng classrooms. At natutuwa po ako na sa Technical Working Group, mukhang sumasang-ayon naman po ang Chairman of Finance natin dito po sa pagtaas ng ating pondo para sa classrooms. Huwag na po tayong magpaligoy-ligoy sa pagtugon ng pangangailangan ng mga estudyanteng Pilipino. Kaya po ngayon po napapasok tayo sa 2026 budget deliberation, inaasahan po natin at inaasahan din po ng kabataang Pilipino na mapopondohan natin ng tama ang classroom sa ating bansa. Sigurado po tayo na pag lahat ng pangangailangan sa edukasyon ay nabudgetan po natin ng maayos, may pera pa po para sa mga iba pang serbisyong pampubliko. Sa laki po ng perang nawala, ganun rin po kalaki ang utang ng gobyerno sa kabataan at sa taong bayan. Sa halip na nakawin ang kinabukasan ng ating kabataan, kailangan natin magsama-sama para mamuhunan sa kanilang kinabukasan. Mr. President, mga kasama, when we first talked about the education crisis 2 months ago, sinuportahan niyo po ako dito po sa ating laban para sa dekalidad na edukasyon para sa kabataang Pilipino. Sa harap ng lahat ng pangyayari sa ating bansa, sa mga investigasyon at sa mga panawagan para sa pananagutan, naniniwala po tayo na meron pa ring espasyo para magsama-sama po tayo. At yun na po siguro ang espasyo para sa edukasyon ng kabataang Pilipino. With the passage of this bill, Mr. President, mapapabilis ang pagtayo ng classroom para sa estudyanteng Pilipino. Sa halip na dekada-dekada bago mapunuan ang classroom gap, kung aaksyon po tayo ngayon, inaasahan ko po na masasara natin ang classroom gap bago pa po gumraduate ang nasa grade 1 ngayon. Ito po yung hangad natin. Estudyanteng nakaupo sa silya, hindi po sa sahig. Paaralan na iisa lang ang shift, hindi po tatlo. Silid-aralan na matibay at maayos, hindi po kondenado.
Ang hangad po natin para sa estudyanteng Pilipino, silid-aralan na huhubog ng mga galing, pangarap at pagkabayani ng kabataang Pilipino. May utang po tayo sa kabataang Pilipino, Mr. President. Huwag po nating hayaang lumaki pa ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Mr. President.
Thank you.